Magandang hapon sa lahat. Tara, samahan niyo ako magluto. Ito, mag-prepare tayo ng ampalaya. Hiwa-hiwain lang natin ng maninipis. Ay, bago natin siya hiwain, tatanggalan muna natin ng buto. Yan. Yung mga buto na yan, tanggalin natin at hiwain natin ng ganito. Yan. Tapos, maghiwa din tayo ng eggplant. Magbalat tayo ng sibuyas at hiwain natin ng maninipis lang. Tsaka bawang. Pagkatapos ng balatan, hiwain natin maliliit. Ito guys, tapos yung ating karne, slice natin siya into cubes. Ganyan, kalaki. Yan po. Tapos lagyan natin siya ng katas ng kalamansi. Ibabad muna natin sa mga ilang oras. Saka, lalagyan natin siya ng black pepper at soy sauce. Lagay natin siya ng soy sauce at ating i-mix-mix para mag-combine ang lahat ng ingredients. Mix natin yan. Naghugas ako ng kamay niyan, guys. <laughs> Bago ako mag-prepare ng pagkain, kailangan malinis ang ating kamay. Yan, mag-init tayo ng mantika sa kawali. Pag mainit na, ilagay natin yung bawang. Gisa-gisa lang ng bahagya. Tapos, ilagay natin yung sibuyas o onion. Yan po. Mix-mix ulit para yung aroma ng ating sangkap. At ilagay na natin yung binabad nating karne. Yan. Medyo igisa-gisa muna natin bago natin ilagay yung kanyang sauce na pinagbabaran natin. Yan guys. Pag maganyan na, saka natin ilagay yung mga alamang. Yan. Ilalagay natin yung alamang. Pero yan, bago ko siya inilagay dyan guys, hinugasan ko muna para maalis yung kanyang alat at saka yung may kulay kasi siya. Para mawala yung kulay niyang kulay pink. Yan, ilalagay na natin yung ating mga gulay at i-mix-mix natin. Tapos nang i-mix, timplahan natin ng pampalasa at lagyan natin ng tubig para magkaroon naman ng konting sabaw. Ayan guys, pagkatapos ng lagyan yan, luto na ang ating ulam for today. Yummy, yummy. Thank you so much po. Bye!